Hello idol mga master, may bubuksan ulit tayong reel. Ito ay spinning reel X T R. So titignan natin ito sa loob. So ito na nga yung X T R na spinning reel mga idol, bubuksan na natin. So sa loob ng box, reel lang ang makikita natin. Wala tayong makikita ni isang papel o kaya manual or, uh, warranty card. So ito yung reel mga idol. Yan. Ito yung reel natin mga idol. Siya nga pala, ang model ng reel na to ay G T two thousand five hundred. Ang kulay niya na available ay gold or red. Ito yung ating red. Yung bearing, seven plus one. Tapos yung gear ratio niya is six point two is to one. At ang max drag niya ay ten kilograms approximately. At may timbang ito na two hundred sixty-four grams. Siya nga pala mga idol, mga master, yung tinatawag pala natin dito na gear ratio, ibig pong sabihin nun ay, uh, six point two is to one. Isang ikot ng ating handle ay six point two na ikot na ng ating rotor. Yun po ang ibig sabihin ng six point two is to one. At tignan naman natin itong ating reel. Uh, bubuksan natin ito mga idol, kung ano itsura naman itong loob ng ating drag control. Kung ano ba yung nandito sa loob. Yan. So itong drag control natin mga idol, ito ay rubberized. Yan. Goma na to. At itong nandito ay yan. Ito yung lock sa loob. Yan, ganyan yung itsura ng clicker niya mga idol. Ganito. So two-way din siya. Pagka dumaan dito yung gear, tsaka doon tutunog. Kaso mahina ang tunog dito sa ganitong klase ng clicker. At ito naman yung gear sa may spool. Yan. Maliit. Tsaka yung washer. So balik na natin ito. At yung ating drag control. And then, tignan natin itong spool. Uh, metal din, pero hindi ko sure kung anong klaseng metal to. Kung alloy ba to or, uh, alloy or aluminum. And then itong sa handle naman niya mga idol. Itong handle niya ay disc screw. So itong handle cap ay may screw. Ayan. Tsaka ito naman yung handle. So pagka tinanggal natin, ganito magiging itsura niya mga idol. Yan.
So hindi siya umi-straight. So ito ang X T R na reel. Ito ay, uh, hindi ko nagkakamali, ito ay made in China. So ayun nga mga idol, mga master, yung short review natin dito sa ating, uh, reel na X T R. Siya nga pala, ang line na pwede natin gamitin dito ay nasa, uh, zero point three five ng diameter is pwede mong ilagay ito ng one hundred thirty meters. At kung zero point three naman, nasa one hundred seventy-five. At kung zero point two five, nasa two hundred fifty meters. Yun lang po mga idol, mga master. Thank you and God bless.